I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito ang tambalang DonBelle na sila Donny at Belle, habang lumilipas nga ang panahon ay mas lalo nga tumitibay ang kanilang relasyon na kung saan ay palagi na nandyan ang maraming bablis para suportahan sila at ang kanilang mga parents na talaga namang nagpapalakas loob para sa kanila at sa mga bablis. Kaya naman talagang himlay malala talaga sa bawat kaganapan nga ng ating Donny at Belle, lalong-lalo na nga ang mga behind the scene na inilabas patungkol nga sa Metro Magazine cover shoot ng ating Donny at Belle na talaga namang nag-trending nga sa social media at ngayon ay talaga namang pinapatunayan ng ating Donny at Belle na nasa new era na nga ang kanilang love team. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang post nga nitong si Mami Bang sa kanyang social media account na ayon nga dito, tingnan mo nga naman kay bilis ng panahon, from HIH to Can't Buy Me Love. Walang kupas, walang pinagbago. Their chemistry is still the same. Lupang tumindi. Gandang tingnan ng dalawang to. More photo shoots to come, I heard may parating pa. Hindi kami magsasawang maghintay at sumuporta sa inyong dalawa. #DonBelle Forever. Na talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento. Alam naman natin na ito nga ang si Mami Bang ang nakakapagbigay nga sa atin ng ayuda patungkol sa ating Donny at Belle at sa mga kaganapan nga nito. Na talagang nandyan nga ang mga bablis na talagang handa nga sumuporta para sa ating couple. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.